Dinryer ko na nga mga mare itong mga damit ng aking mga anak at pamangkin. Ito, tignan nyo ang aking dryer. Bago ang lahat dyan mga mare, ay ito at nagkusot ako ng short, face towel at medyas ng mga anak ko at pamangkin. Bale, kinusot ko dyan yung pang-aral nila at saka yung pambahay nilang mga short. Kada dalawang araw nga ako dyan mga mare nagkukusot ng mga kanilang uniform na short dahil ilang piraso lang naman itong kanilang sinusuot. Kaya yan lang nga ang kanilang mga short mga mare ay bago lang nga kaming lipat dito sa aming inuupahang bahay. Di man natin mabigla ang pagbili mga mare, pero unti-untiin ko tong mabilhan kahit papano. Sa ngayon kasi mga mare ay okay na muna itong tigdadalawa. Dito ko na nga kinusot sa lababo mga mare itong mga nilaban ko dahil wala nga akong maliit na upuan at hindi ako makaupo ng maayos doon sa likod. Kaya dito na lang ako sa lababo kahit nakatayo ay okay lang. At di naman ako nahihirapan pag nakatayo mga mare dahil sanay na rin akong naglalaba ng nakatayo. Tapos na nga akong magsabon ng mga short at medyas, ay binanlawan ko na nga ito mga mare. Marami-rami din nga itong kinusot ko dahil kasama na rin ang kanilang pambahay ng mga short. Dahil ilan na nga lang ang kanilang mga damit. Kaya ayan, lagi kong nilalag- sinasabay pag nagkukusot na rin ako ng uniform. Kayo rin ba mga mare, sinasabay nyo rin ba ang mga bahay nilang mga short pag kayo nagkukusot ng kanilang mga uniform? Doon nga sa pangitaas nilang damit mga mare ay walang problema dahil marami naman itong mga damit na pinagliitan itong aking mga anak. Kaya saktong-sakto lang din itong mga damit dito sa dalawa kong pamangkin. Dahil maliliit pa lang itong katawan ng aking mga pamangkin. Sobrang bula nga dyan ng aking mga sinabunan mga mare dahil dinamihan ko sabon para mabango at hindi ko na downihin. Tapos ko na nga ang banlawan dyan mga mare ay dinryer ko na dito sa aking original at aesthetic na dryer. Aesthetic!
Alam niyo ba na yung dryer kong yan, mga mare, ay four years na nga sa amin ito. Binenta yan sa akin ng aming kapitbahay noon dahil nangailangan sila dahil panahon pa ng pandemic. Na mga mare ay sinangla lang to sa amin. Pero nung tumagal na, eh, eh binenta na rin nila ito sa amin. Hindi man nga ganyan ang itsura niya noon, mga mare. Eh dala nga ng nababasa at lagi nagagamit, eh nangatipak na nga ang kanyang lalagyan. Ito na nga mga mare ay natuyo na nga at natapos ko nang i-dryer itong aking nilabhan, ay sinampay ko na rin ito. Bale dito ko rin naman yan isasampay sa loob. Kita nyo ba itong nakasampay? Ito yung una kong nilabhan na hindi ko pa siya natutupi. Dahil dami nga gawain dito sa bahay, mga mare, ay ilang araw bago ko yan natutupi. Dito na nga ako sa mga brief at medyas ng mga bata. Dahil, syempre, tapos na ako doon sa mga short. Charis. O siya, hanggang dito na lang ang aking video, mga mare. Maraming salamat sa iyong panonood.